Isang nurse nagturo paano tanggalin nakadikit na singsing sa daliri. Normal lang na namamaga ang daliri at hindi mo na matanggal ang singsing. Kaunti nakakaalam ng tip na ipapakita ko sa inyo. Sigurado kung matutunan mo, makakatulong sa hinaharap. Dahil makakaiwas ang pagkasira ng daliri mo, emergency. Kaya kaibigan, kita niyo ba kung paano naipit ang singsing at kalaki ang pamamaga? Nangyari na ba ito sa iyo? Kung oo, ano ang ginawa mo? Pansinin na hindi talaga natatanggal ang singsing. At napakasama nito dahil maaari itong humantong sa pagputol ng daloy ng dugo. At maaari itong magdulot ng pinsala sa daliri mo di maalis. Maraming tao ang sumusubok na tanggalin ito gamit ang gunting o ibang bagay. Pero huwag mong gagawin iyon dahil delikado ito. Maaari kang masaktan, posibleng maputulan ng sarili mo. May mga tao namang sumusubok gamit ang sabon o ibang madulas na likido. Pero iyon ay epektibo sa ilang mga kaso. Dahil depende kung gaano kalaki ang pamamaga ng daliri mo, hindi talaga ito makakatulong. Kaya, dapat nating gawin sa ganitong sitwasyon. Isang nurse ang nagturo sa akin ng isang simple epektibong paraan, ipapakita ko ito sa inyo ngayon. Ang kailangan natin ay isang pares ng pang-alis ng buhok at sinulid. Kung wala kang floss, maaari ka rin gumamit ng ilang thread. Kailangan itong maging sapat na matibay. Sige, para magsimula gamit ang pang-alis ng buhok. Itaas mo kaunti ang singsing. Ngayon kapag may kaunting espasyo sa pagitan, madali nating maipapasok ang sinulid. Sige, gawin mo ang ipinapakita ko sa video. Kapag tapos na iyon, ganito ang gagawin mo. Ibalot kaunting sinulid sa paligid hinlalaki mo. Hawakan ng hinlalaki ang sinulid at magsisilbing suporta. Pagkatapos noon, ibalot mo ang sinulid sa paligid ng daliri kung saan naipit ang singsing. Saka, subukan mong panatilihin magkakalapit ang mga balot. Tulad ng ginagawa natin. At dapat ganito itsura nito. Ngayon, gamit ang piraso ng tape, isecure ang dulo ng sinulid sa dulo ng daliri. Ganito ang magiging itsura nito. Kaya, para alisin ang singsing napakadali lang. Una, tanggalin mo ang sinulid mula sa hinlalaki mo. At ngayon, dahan-dahan mong tanggalin ang mga balot. Gawin mo ito ng dahan-dahan at may pasensya. At tingnan mo ito, ang ganda, di ba? Ang sinulid ang mag-aalis ng singsing nang hindi nasasaktan ang daliri dahil hinahawakan ng sinulid ang balat na pumipigil sa singsing na madulas palabas. Parang magic, di ba? Nakikita madaling natatanggal ang singsing. Ito ay mahusay kapaki-pakinabang na tip. At tiyak na makakatulong ito sa isang emergency. Nakaipit na ba ang singsing sa daliri mo? Kaya, kung mangyari ito sa iyo man o sa ibang tao, ngayon, alam mo na kung ano ang dapat gawin.
Video natin araw ito na nagustuhan niya ito. Salamat sa panonood, magkikita tayo sa susunod na video.